Ang nakaraan. Nagsisimula nang naipapakita kung ano talaga ang mga pagkatao ng bawat isa sa kanila.
Tigilan mo na ako!
Sa katotohanan.
Nga, wala kang alam.
Hindi mo na dapat malaman pa iyon.
Katotohanan na ipinapakita, pero ipinadama nila ito sa kanya. Noong umuwi siya.
Naglalaro yung tao.
Bakit best friend ko pa ha?
Ano ba? Ano ang paki mo? Pinaglalaroan lang kita. Sabi niya kung tatay niyan eh. Kung ako na tatay niyan, ipalaglag mo.
Ayaw mo, edi wag.
Huwag kang mag-alala. Pagkatapos mo patayin si Edward, isusunod ko yung dinadala mo.
Masayang sabay na pumasok si Luna at Edward sa kanilang silid-aralan. Nagtagpo ang paningin nila Luna at Adi. Nagpaplano at nagmamasid na si Nyx kung paano niya mababawian ng buhay si Edward. Nung nakita na niya si Edward sa silid nang walang kasama.
Edward! Mauna na kami. Pwede bang maiwan ka muna dito? May lakad pa kasi kami.
Mauna lang kayo, okay lang.
Salamat!
Ganda mo pala.
Mom, I'm here. Papunta na ako sa room ni Nex.
Nang paakyat na si Athena para makita si Nyx, ay nasaksihan niya ang kagimbal-gimbal na krimeng ginawa ni Nyx.
Baka hindi pa yun nagbago.
At dahil sa takot na madamay, ay binidyohan niya ito sabay takbo mula sa pinangyarihan ng insidente.
Sa mga taong nakalipas ay nagkita na sina Nyx at Athena.
Buti buhay ka pa.
Malamang, ano bang ginagawa mo dito? Nagpa-surprise visit ka pa.
Yeah, of course. You're my fiancé, right?
Habang nagmamaneho si Athena, napagtanto niya na magsumbong na sa mga pulis at mahinto na ang pagiging mamamatay tao ni Nyx nang dahil lang sa mga maliliit na problema. Pumunta si Adi at Luna sa sementeryo kung saan inilibing si Edward. Sa lahat ng masasamang nangyaring paghihirap at pang-aabuso, ay nalampasan pa rin nila Adi at Luna ang mga ito. Kasabay nila ang pagbisita rin ni Athena, kasama ang anak ni Adi at Nyx.
Nangisi!
Edward! Edward! Edward!
Justin!
Nix! Pwede ba? Tigilan mo na.
Hindi ka nga! Ah, kabote!
Ano ba yan? Kala ko ba masarap ma-fall? Bakit ang sakit naman ng fall na ito?
Bakit? Ilan ba mata mo?
Oh, ayan oh. Parang, ano to?
Sala. Sula ang building eh. Ako'y di ba mo gusto gini ka na. Lugi kapoy kayo eh. Samot ang aniguan, patos kapoy. Oo. Mo gani ko. Ya. Kamusta man yung adlaw?
Jasmine, storya Jasmine.
Ano man? Anong wa man? Dahil pero okay man. Nabili ka mga ano.
Pag to, pag tinuto kayo makadali. Gi, storya balik.
Ang katawan, kanang dahon. Gawa ka ng green na. Kay gibahin ka sa lubot ko.
Na.
Tungod na, ikaw tungod sa green pigment nga tawag kay chlorophyll.
Na, iguana na.
Hindi ka sa adlaw eh. Gawanan lang.
Kuha na yabo.
Mok.